Hi guys, it's me, mj ofw. Papakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng mga salamin. Alam nyo, tinanghali ako ng gising. Alas 8 na ako nagising. Kaya minamadali kong maglinis ng <laughs> salamin. Hindi na ako gumamit ng hagdan kasi lagi akong gumagamit ng hagdan para malinis ko yung salamin. Ngayon ay hindi ako gumamit ng hagdan kasi nga nagmamadali ako. Baka magising na yung mga amo ko kasi nga tinanghali tayo ng gising. Okay, ganyan lang ako maglinis ng salamin. Araw-araw ko nililinis yan kasi lagi yang may bakat. Lagi, kasi may mga ibon dyan, tapos merong mga langaw. <laughs> Mga ibon na pumupunta dyan, tapos minsan, basta laging maalikabok yung salamin na yan. Minsan, yung mga bakat ng kamay, tapos ayun sa labas, ayan sa labas, nililinis ko rin yan. Malawak yan, kaya medyo mahirap at mga ilang oras ko natatapos yan pag nilinis ko. Ngayon, uumpisahan ko nang maglinis dyan kasi nga nagmamadali ako. Okay guys, yun lang ang share ko sa inyo ngayon kasi nga nagmamadali ako at saka tanghali na akong gumising. O di ba malawak yung labas na nilinis ko. Okay guys, subscribe my channel, mj ofw. Bye bye!